Muling itinuro si Senador Bato dela Rosa na nasa likod umano ng pagpaslang sa ilang mga politikong sangkot sa operasyon ng iligal na droga sa panahon ng Duterte administration.
Sa pagdinig ng Kamara po kanina, tinukoy ng testigong si Police Colonel Jovie Espenido na kabilang sa pinalikida ni Senator dela Rosa si Ozamiz Mayor Reynaldo Aldong Parojinog at ang pamilya nito.
Matatandaan na itong si Colonel Espenido ang nanguna sa mga major operations laban po sa mga hininalang mga sindikato, partikular po sa dalawang lalawigan. Report mula kay Vin Pascua.
Muling nadiin si Senador Ronald Bato dela Rosa sa sinasabing utos na pagpatay sa mga hinihinalang drug personalities sa ilalim ng War on Drugs ng Duterte administration. Si dela Rosa ang hepe ng Philippine National Police at chief implementer sa kampanya laban sa illegal drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagdinig ng House Quadruple Committee o Quadcom, inakusahan ni Police Colonel Jovie Espenido si dela Rosa ng pag-uutos na ipapatay ang mga hinihinalang drug personalities kabilang si Ozamiz Mayor Reynaldo Aldong Parojinog at pamilya nito. Ipinahiwatig din anya ni dela Rosa na ineutralize niya ang drug personalities sa Albuera, Leyte kung saan napatay sa isang police operation si Mayor Rolando Espinosa.
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Jovie, at saka si President Duterte ang about this uh, war against illegal drugs. So dapat galingan mo ha. Ikaw ang i-assign ko as chief of police ng Albuera. So dapat mawala na yung mga drugs sa sa Albuera. So your your honors, yun yung natandaan ko. Ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din. Pag pagsabi na mawala, kasali na yung mamatay.
Ano po yun?
Sa kanyang affidavit na isinumite sa Kamara, sinabi umano ni dela Rosa kay Espenido na kailangang matapang na tulad niya ang italaga laban sa matatapang ding local drug kingpin at kailangan ang tulad niya para buwagin ang Parojinog drug operations sa anumang paraan. Nakasaad pa sa kanyang salaysay na sa lengguwahe ng pulisya, binanggit ng neutralization o elimination ng target. Ilang sandali matapos ang phone conversation kay Chief Bato ay iniutos ang paglilipat niya sa Ozamiz. Mismong si Pangulong Duterte ang nag-anunsyo noong Agosto twenty sixteen na kabilang sa illegal drugs list si Mayor Parojinog. Noong ianunsyo anya ito ng Pangulo ay kausap niya ang alkalde at hinikayat na voluntaryong sumuko. Ngunit hindi nito ginawa kaya't humingi siya ng search warrant sa tahanan at farm ng alkalde.
On July thirty, twenty seventeen at two A M.
And pagkatapos po nito ay pinuntahan po kayo ng ating dating presidente, uh, Rodrigo Duterte, and Chief P N P Bato para i-congratulate ka- kayo. So, ibig po bang sabihin na kinongratulate kayo nila dahil na-neutralize nyo na ang mga Parojinog or yung drug uh, syndicate sa Ozamiz?
Yes, Your Honors.
Si Espenido ay naging kontrobersyal noong panahon ni dating Pangulong Duterte na nanguna sa major drug operations laban sa mga big-time suspects at nahaharap sa mga kaso ng homicide. Inaantabayanan naman namin ang reaksyon ni De La Rosa sa nasabing akusasyon. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.